Eto na po mga classmates, sino itong isang aktor na kunwaring okay lang daw sa harap ng kamera matapos ang breakup sa dating karelasyon? Pero pag mag-isa na raw ay nag-iinom at umiiyak pa rin na parang hindi pa rin niya tanggap ang paghihiwalay nila ng kanyang dating minamahal. Pinagsasabihan nga raw ito ng ina at kanyang mga kapatid at pinapangaralan daw ng ama na umayos ito sa buhay niya or else maaapektuhan ang karir nito.
Si actor, nagiinom ka.
Hulaan na yan, ha?
Ay, kung si actor naghuhulaan ka, nagiinom, o pagsasabihan ka ni tatay mo.
Ikaw si aktor. O, nag-inom. Nanay!
Oo.
Ang nanay tatay pwede.
Nanay at tatay.
Anak, tumigil ka na sa pag-iinom.
Oo. Pengi pang isang bote pa.
Unang-una, wala ka naman pambili ng alak, sa akin ka rin humihingi.
Ah, hindi totoo yan.
Hindi yan magiging dahilan para malimutan mo siya. Ako nasasaktan para sa'yo. Move on na. Tanggapin mo na na hindi kayo para sa isa't isa.
Daddy, pahingi pa ng ano, alak pa, Daddy.
O yun nga ang hirap eh. Naglalasing ka tapos sa akin ka umaasa, anak. Itigil mo na yan. Dahil pag o akin na magbigay ka, pagkatapos mo malasing, maalala mo pa rin siya.
May pera ako dito, Daddy. Pambili mo ako. <laughs>
So bakit naglalasing ka pa rin? Bubugbugin na kita!
Manligaw ka ng iba.
Manligaw ka na lang ng iba. Gwapo ka naman.
Ayoko. Ayoko, Daddy. Siya na lang.
Ano gusto mo? Din lalaki? Lalaki gusto mo? Ganon.
Ganon.
Pinapayuhan ng nanay at tatay ang anak na
Ha?
Oo.
mag-move on na at huwag nang maglasing. Pero ito nakakaloka ha. Mahal pa rin ng aktor si actress.
Ay, clue, clue, clue.
Clue, yung aktor ay gwapo, yung
Be careful!
Ah.
actress ay maganda.
<laughs>
Ay, oo.
Naghiwalay sila.
Oh, hindi naman actress yung babae.
Mm-mm.
Ay, non-showbiz pala
Oo, non-showbiz.
Hindi, siyempre, alam nyo, sa tagal din ng pinagsamahan, di ba?
rather. Oo, 5 years yata eh.
Hindi ganun-ganun kadali, di
5 years eh.
Oo, ang relationship nga umabot lang ng 3 years, matagal na rin yun eh.
ba? Mm-mm. Correct,
Masakit na, di ba?
Oo.
oo.
Pero ang hirap talaga magbobo. Minsan ang mga tao, meron kasi sinasabing deceiving personality, matawag doon na parang
Mm-mm.
Oo. Kala mo okay.
akala mo okay ka, pero deep inside, ang sakit, ang mga tinik ko sa dibdib.
Yes. Hindi pa pala. Oo nga pala, Itay. Marami din nagbigay sa akin. Dito. Mga tinik sa dibdib. <laughs>
Pasok ang ate guy.
Yes!
<laughs> Anyway, hula-hula na po kayo sa tinutuloy namin aktor hanggang ngayon ay di pa rin makamove sa paghiwalay nila ng non-showbiz girlfriend.
Hula-hula na sila.
Kaya hanggang ngayon, inom pa rin ng inom.